Hello guys! Punta kami ngayon ng ukay-ukay. Maganda ngayon ang panahon. Kaya, tsaka Saturday.
Kaya magjujukay-jukay.
Day off ng mga alipin ng Dolyares. Punta kami ng Orpus Road. Ah, maghahanap kami ng Jokaykay. Basta na kami, waiting na kami sa sasakyan. Dalawang sakay naman kami ngayon. Everyone, nakababa na kami dito sa Orpus Road. Ah, uh, gahanap-hanap na kami ng mura-mura. Uh, marami ditong pagkakagastosan na yan, oh.
Pagkakagastusan.
Pagkain, oh, may mga Korean barbecue pa.
Ay, may Korean pa, oh.
Oh, di ba?
Ano na?
Punta kayo dito. Ayan. Later na lang ulit. Kapag nagutom kayo, meron ditong food stall. Happy Dog ang pangalan niya. Dito daw pagpipilian kasi eh. May Party City pa. Yan ang una natin nakikita, H and S Outlet.
Walang tawiran.
First stop natin, H and S Outlet.
Sa store na to, parang Divisoria lang din. Branded ang tag pero mapapansin mo naman kung talagang authentic. Kung hindi ka naman choosy sa mga tagging, okay na to.
Meron silang mga ano, Amerikano.
Pero ang hanap kasi natin is yung makakamura tayo.
Ano bang tawag dyan? Coordinates.
Pangsuot lang naman natin sa work kaya dun lang tayo sa mura, pang araw-araw na isusuot.
Parang maganda. O, di ba? Eh, doon tayo sa kabila. Walang nabili. Designer fragrance. Punta. Designer fragrance.
Sa store naman na to, marami din pagpipilian. May mga damit, pabango, at gamit sa bahay. Kaso sa area ng damit, marami ng tao na namimili.
Wow, ganda. May mga gamit na din.
Mga naghahalukay kumbaga. Ayaw na natin makigulo, so lipat na lang tayo or tingin-tingin lang muna.
Pwedeng pwede kay Potso. Dito ka na mag-open. Ganda.
twenty-five dollars.
Welcome to Just Thrift. Yeah.
Dito naman, magaganda talaga siya, mga branded. May bags, shoes, sandals, mga ganon, mga puffer jacket, hoodies. Kaso kita nyo naman parang hindi siya budget friendly. Nag-check nga tayo sa fifty percent off kaso medyo pricey pa rin.
So, ito,
Ang ganda nga ng jacket na to kaso, eh,
Wala tayong nabili sa ano, sa Just Thrift. Tignan natin dito sa per pound.
kon.
Orpus Market per pound.
Ay.
Ah, daming tao.
Dito kung mapapansin nyo, mga separate na yung mga shorts, jackets, hoodies, ganyan. Mura lang din naman siya, ah, four forty-nine per pound. Mga t-shirt lang ang mapipili mo, makakarami ka. Pants at hoodies, siguro mga six to eight pieces, mga
Maganda pala punta ng Sabado.
Ito yung napamili natin.
one pound, ganon.
Ha?
Maganda punta ng Sabado.
Marami-rami din.
Ito ang nabili namin, mga eighteen piraso, nasa fifty dollars.
Worth, ano to?
fifty dollars.
two K.
Worth two K pero yung mga brand. Ma-branded. Kay Pinas po yun ah. forty-nine dollars yung nagastos namin.
Ano ba?
This time nga, naghahanap-hanap na kami ng makakainan. Gutom na gutom na kasi ako, mga two P M na to, hindi ako nakapag-agahan.
Hahanap kami ng kakainan.
Kape lang.
Sorry guys, hindi ko na na-video kanina yung pag-shopping.
Hindi na. <laughs> Pag sa shopping, hindi na nga nakabalik eh. Pauwi na po.
Sorry, hindi na video.
Hindi na na-video. Hindi na kami nakapunta sa Roots. At saka dun sa kitchen stuff. No.
Mm-hmm.
Kasi gutom na gutom na ako. Walang malapit na kainan, so dumiretso uwi na kami.
At eto, nalabhan na namin yung mga pinamili namin. Papakita namin sa inyo saglit para may idea lang kayo. Maganda sa market per pound, kaso kailangan mo lang talaga mamili nung bet mo. May mixed items kasi na napamilian na ng iba. Maganda yung mga napili namin kasi mukhang bago pa talaga siya. Dito kasi sa Canada, hindi naman mahalaga yung suot mo. As long as komportable ka, okay na okay yun. Wala silang pakialam kung ano ang suot mo. Sure, babalik nga kami doon pag kailangan na kailangan ulit namin ng mga gamit.
Yung pang exercise pang ganyan. Ito pinaka-bet ko. Roots.
And isa nga pala, kung gusto nyong pumunta doon, pwede na kayong magbaon kahit sandwich, mga ganyan, or burger, ganon.
Na jogger. Magkano to?
Kasi kung low budget tayo at tight talaga ang budget or nagtitipid at hindi pa tayo nakakatapos pamili ng mga damit na gusto natin, mas okay na meron tayong baon in case na magutom tayo saglit, ganon.
Maganda, parang ganun sa promo. Bago pa. Na bet ko din. And skinny jeans. Pang bago pa. Lagyan na lang ng belt.
Yan, kung makikita nyo, maganda nga yung mga napamili namin.
At ito, maganda.
Kailangan nyo lang talagang mamili o kaya agahan nyo din para mas marami pa kayong makuha.
Kay hoodie. Um, pang winter siya. Yung mainit.
Kasi sa case namin, nakailang saka, dalawang sakay kami, mga eleven na kami nakarating.
Shirt to. Limang t-shirt. Mga malalaki kasi, so di ko na siya i-open masyado.
So marami ng tao doon, mga Pilipino, Indians, mga puti, ganun.
Mga magagandang design. Bago-bago pa.
Dinadayo talaga siya kasi budget friendly siya.
Dry fit.
Ah, per pound, kasama na lahat jacket, shoes, kung meron ka magustuhan, sandals, mga ganun.
Tapos yung jogger niya nabili, ano pa, parang years old. Twice pa lang to nagamit kasi bago pa.
Sa mga lalaki at sa pang kids, maraming magaganda pa kasi parang, ah, ang karamihang namimili doon yung mga babae.
Hindi pa masyadong maluwag.
So, mas madaling nauubos yung mga pangbabae.
Jogger din to pala eh. Pangpasok. Maganda.
At last, ito. Yeah.
Ganda pa.
So, yun lang po. Sana nagustuhan nyo po ang video namin.
Mm. Used but not abused.
Thank you!
Ganun.